Tahimik ang gabi sa condominium unit na pinagtitiyagaan nina Lea Ramirez at ang kanyang maliit na pamilya. Tanging ritmikong busina ng mga sasakyang dumaraan sa EDSA ang marahang humihiwa sa katahimikan mula sa likuran ng kurtinang kulay garing. Sa sala, kaunting ilaw lamang mula sa reading lamp sa sulok at munting sinag mula sa lungsod ang nagpapalinaw sa mga anino ng larawan sa pader. Mga larawan ng isang masayang trio. Si Lea, ang asawang si Marco, at ang anim na taong gulang nilang anak na si Yana. Ngayong gabi, tulog na si Yana. Nakausli ang maliit na paa sa gilid ng kumot habang nakabukas ang munti niyang ilaw sa silid na hugis oso. Nakasara rin ang pintong papunta sa kwarto dahilan upang sumingit ang liwanag mula sa ilalim nito na tila kumakampay na liwanag ng kandila. Samantala, si Lea ay nakaupo sa kulay cream na sofa, suot ang simpleng puting house dress na medyo lukod na sa kakaupo mula pa kaninang alas siyete, oras ng unang mag-text si Marco na malalate raw dahil may extension ng tatlong araw na workshop sa Baguio. Sa mesa sa harap niya, nakahandusay ang isang binder na puno na yellow paper. Lesson plan dapat sa preschool kung saan siya substitute teacher, ngunit hindi niya mabuklat. Nilalaro ng kanyang mga daliri ang malamig na basa ng tubig. Halos hindi niya namalayang pumipihit at bumabalik ang baso ayon sa kumpas ng kinakabahan niyang pulso.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Mula nung lumuwas si Marco, ilang text lamang ang natanggap niya. Nakarating na love, dito kami magdi-dinner ng team at maminsan-minsan, mga retrato ng hotel conference room na may projector, mga name tag at mineral water. Walang selfie. At yan ang unang pulang bandilang hindi agad niya napansin. Matagal na niyang kilala si Marco bilang sunod-sunurang empleyado. Mahilig mag-volunteer kahit sa labas ng job description. Kaya nang imbitahan ito ng kumpanya para sa Leadership Skills Workshop, hindi siya nagtaka. Ang tumatak lang ay ang biglang pagsama ni Denise Santos, kumare nila, dating H R sa kumpanya pero lumipat na sa isang B P O, at tila biglang napabilang sa team na magpi-facilitate daw ng ilang breakout session. Sakto, sabi ni Marco sa kanilang chat tatlong araw ang nakalipas, para may kakilala ako sa tuwing may group activity. Naniwala si Lea noon, ngunit may kislot na sa sikmura niya. Bakit hindi man lang nabanggit ang pag-uusap nina Marco at Denise bago ang biyahe? Bakit nung gabing iyon may isang hit-hit bunot sa text na si Denise na, "Praying for your safe travel, kumare"? Linyang hindi naman dating paksa sa kanilang simpleng pag-uusap.
Ngunit sinuong ni Lea ang pagdududa gaya ng paglangoy sa malalim na sikreto. Lumulutang pero kinakapos. Ipinalangin niya na sana pagod lang siya o baka magkasama lang sila talaga ng shift. Hanggang sa gabing ito, alas diyes na, ngunit wala pa ring update. Nakaramdam siya ng patak ng pawis sa sentido kahit pinisil ang phone para i-unlock. Sa una'y wala pang bagong chat, kaya dinampot niya ang remote ng T V upang painumin ng ingay ang bulag na kapayapaan ng sala. Ngunit bago niya mapindot ang power button, nag-flash ang notification. Marco is calling. Video call. Love. Mahinang bati ni Leia pag-accept niya. Ang kamera ay nakatutuot muna sa kisame, kulay gold na chandelier na bagong linis. Siguradong hindi yun banquet hall ng isang workshop, kundi parang ilaw sa restaurant. Bumaba ang lente at ang unang bumungad ay malakas na halakhak ni Marco, hawak ang baso ng beer. Sa kanang braso niya, nakapulupot ang maliit na kamay na may pink na manicure at sa dulo ng kamay na iyon, sumulpot ang maaliwalas na mukha ni Denise, naka-off-shoulder na navy dress na kumikintab sa ilaw na amber. Hi kumare! Bati ni Denise na parang walang mali. Namiss kita. Nako, masarap dito sa pub. Ang saya ng team building, di ba Marco? Sabay kindat sa lalaki. Natahimik si Leia, pakiramdam niya may sumabog na hangin sa baga niya, ngunit walang tunog na lumabas. Sa isang iglap, bumilis ang tibok ng puso niya. Sa sunod na iglap, bumagal na parang sinasakal ng bigat ng nadiskubre. Napansin niya rin parang sinadyang iposisyon ni Marco ang kamera sa ganitong anggulo. Silang dalawa ni Denise, magkadaop ang katawan, tila sweet na sweet na magkasalo sa isang baso ng cocktail na may straw na magkahugis puso. Ah, love! Nauutal na wika ni Marco nang napansing hindi sumasagot si Lea. Ang kamera ay nakatutok muna sa kisame, kulay gold na chandelier na bagong linis. Siguradong hindi yun banquet hall ng isang workshop, kundi parang ilaw sa restaurant. Nagtaka ako.
Kumirot ang alaala. Si Denise, ang ninang ni Yana, madalas humingi ng payo sa kanya kapag may heartache. Si Marco naman, palatawa kapag kasama ang kumare. Lahat ipinapaalam noon kay Lea. Hanggang nitong huling quarter na halos hindi na sila nagsasabay sa dinner. Sa unang pagdududa, binilinan niya ang sarili na si Yana ang dapat protektahan. Ngayon, nang nagsasalitang sabay-sabay ang lahat ng palatandaan sa isip. Biglang late night calls, dagdag conference raw hanggang linggo, mga resibong hindi tugma sa business allowances, at ang laging pat-cute na drive safe pare ni Denise sa group chat na tinatapos ng heart emoji.
Hindi niya alam kung gaano siya katagal na nakatulala. Nagsimula nang mag-pixelate ang image dahil nangihina na ang signal, ngunit malinaw pa rin ang nakapaskil na pagtataksil. Sa kusina, tumunog ang ref na beep dahil nanatiling bahagyang bukas ang pinto. Di alam ni Lea kung kailan niya iyon nabuksan. Humigop siya ng laway. Nilamutak ang laylayan ng damit. Saka minasdan muli ang screen. Tila nakahugot siya ng hangin mula sa pinakailalim ng baga at sa unang pagkakataon, nagawang magsalita ng hilaw na matatag. "Marco, pakimute mo muna ang microphone ni Denise." Nagkatinginan ang dalawa. Napakamot sa batok si Marco, pero sumunod. Nang wala na ang boses ni Denise, tumigil din sa pagkukunwaring magalang si Lea. Akala niya, sisigaw siya. Akala niya magwawala. Pero ang lumabas ay malamig na katotohanang parang bisturi. "Alam ko na," wika niya. "Buwan na ang binibilang ko. Pinipilit kong maniwala kasi ayaw kong saktan si Yana. Pero ngayon nakita kong totoo. May dalawang bagay kang kailangan gawin bago ka umuwi. Una, magdesisyon kung gusto mo pa kaming pamilya. Pangalawa, kung ayaw mo, sabihin mo ng diretso. Wala na akong pakialam sa kalandian niyo ni Denise. Ang mahalaga, may katotohanan ka pang maipapakita sa anak mo dahil kung hindi, ako mismo ang magsasabi sa kanya kung bakit umiyak ang nanay niya ngayong gabi." Lumunok si Marco, natulala. Sa likod niya, muling sumingit sa frame si Denise. Nagtatangkang ngumiti pero nanginginig. "Kumare," ani niya. "Huwag ka naman ganyan. Nagkakasiyahan lang." "Denise," putol ni Lea. "Hindi kita inimbitahang maging second mother ng anak ko para gawing laruan ng asawa ko. Bilang magulang ng inaanak mo, hinihingi ko sa'yo, lumayo ka muna hanggang kaya mo pang ibalik ang respeto mo sa sarili." May ilaw na parang kidlat sa hitsura ni Denise. Nabura ang kumpiyansa, umangat ang kamay. Tila gustong salagin ang pangusap, ngunit walang salitang lumabas. Sa video, nakita ni Lea na bumaba ang braso ng kumare mula sa balikat ni Marco para bang biglang naging sobrang bigat ng bisig. Inangat ni Marco ang cellphone, marahil nagtitimpi pa ng paliwanag, ngunit bago siya makapagsalita, pinutol ni Lea ang tawag. Nalaglagan ang tahimik na frame tungong itim. Natira lamang ang ilaw ng sala at himig ng city traffic.
Nanginig sa loob si Lea matapos maputol ang koneksyon, tumulo ang luhang kanina pa niyang ipinipigil. Ngunit bago pa tuluyang malugi sa hinagpis, tiniyak niyang isave ang screen recording. Tinignan niya ang sarili sa kamera ng phone. Pulang-pula ang mata, ngunit may kakaibang estatikong determinasyon. Tinapik niya ang pisngi, tinuyo ng palad, saka marahang tumayo at sinilip si Yana sa kwarto. Tahimik pa ring natutulog, ngunit humihilik ng marahan. Walang kamalay-malay sa unos na bumayo sa kanilang bubong. Bumalik siya sa sala. Pinatay ang reading lamp at naupo sa sahig, nakasandal sa sopa. Di alam ni Lea kung kailan siya mabubuno ang bukas, pero malinaw sa kanya ang unang hakbang. Magsusulat ng maikli ngunit malinaw na mensahe kay Marco. Hininga. Type. Pag-uwi mo, sa tamang oras at maayos na paraan, mag-uusap kami ni Yana bilang tatay at nanay niya. Kung hindi mo kaya, huwag ka nang bumalik hanggang hindi ka totoo. Send. Minarkahan ang conversation na tiniyak na naka-archive ang video at in-off ang internet. Hindi niya kailangan ng tugon ngayong gabi. Kailangan niya lang lingapin ang sarili upang maging matatag kinabukasan. Sa dingding, nasisinagan pa rin ng malabo at malamlam na ilaw ng lungsod ang mga retrato ng pamilya. Lumapit siya sa pinakamaliit na frame. Larawan nila ni Marco nung araw ng binyag ni Yana, kapamang nakasmile, hawak ng kandila na nakabendiksyon pa. Hinaplas niya iton, hindi upang alalahanin ang sakit, kundi para ipaalala sa sarili na minsan may pangakong sinubukang tuparin. Maaring nabasag ngayong gabi, ngunit sa pagitan ng mga basag, may pirasong salamin na pwedeng gawing muling salamin upang makita niya ang mukhang hindi nagpabaya sa dignidad, hindi nagkulang sa habag at handang magsimula muli kahit hindi niya pa alam kung paano. Dahan-dahan niyang isinabit muli ang frame, umatras ng isang hakbang at hayaang lamunin ng dilim ang bakas ng luha sa pisngi. Sa labas ng bintana, umuusal ang lungsod ng mga tunog na papasok pa lamang sa madaling araw. Ngunit sa loob ng tahanan, may pusong natutong tumindig sa gitna ng pagkawasak. At sa pagpitik ng huling ilaw, napagtanto niyang hindi kailanman napapalitan ng pagtataksil ang isang katotohanang mas mahalaga. Ang lakas ng loob ng isang inang handang ipaglaban ang sarili at ang anak. Sa harap man ng video call, ng kumare o kahit sinong kakampi ng kasinungalingan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!